Yan. Paparehistro nga pala natin no si J S natin. Matagal-tagal na hindi naparehistro. Kinuhanan ko na nga pala siya ng engine number saka chassis number. Ayun yung sa chassis at yung sa engine niya. Lalagay na natin para mabilis na lang tayo magparehistro. At sasabihin ko sa inyo kung magkano magagastos ko dahil ito ay expire ng tatlong taon. Titingnan natin kung magkano aabutin niya. Let's go. Uh, parehistro na si J S. Oh. Kalakas ng ano. Mga oras nga pala na to, nakasalang na nga pala yung motor ko. Chinecheck na yung speedometer niya, brake, light, tapos si emission na nila. At wala akong magawa niyan kaya bibidyo-video lang ako. Siguro mga ten minutes lang naman yung hinintay ko dyan. Sobrang bilis lang dito, hindi kamukha dati. Sobrang tagal magparehistro kaya dito na kayo magparehistro mga master. Napakabilis lang ng kanilang pag-aasikaso dito. Siguro mga naupo lang ako ng mga ten minutes dyan tapos natapos na agad siya. Proceed na ako sa babayaran pagkatapos niyan. Natapatan ko ng walang masyadong nag-aasikaso mga master kasi hapon ako pumunta niyan. Tinaon ko talaga ng hapon kasi nararamdaman ko na na walang masyadong tao pag hapon eh. Pag umaga kasi sobrang dami nagpaparehistro. Nakakainip, napakatagal maghintay kaya tinapatan ko. Ayos naman. Yan, papasok na naman oh. Daan dyan speedometer tapos sa brake saka sa mga ilaw doon. Yan. Waiting, waiting. Waiting. Dito mga master, papunta na nga pala ako sa babayaran at sa insurance, pati sa L T O. Inabot nga lang pala ako sa lahat ng total ng binayaran ko mga master, inabot lang lahat ng one seven.
Wow.
Napakamura lang ng inabot niya kaya sulit na sulit talaga yung pagpaparehistro ko. Tapos rides na mga master.
You gon' die if you try, you just might get a little bit of trouble. K N I F E, right in your side. You will never see me coming. You gon' die if you try, you just might get a little bit of trouble. K N I F E, right in your side. You will never see me coming.
I got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets. And no, I never forget, so now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate. I've never seen so clear, I feel the end and it's near. The day of reckoning's here, the sound of deafening fear. Uh.
You gon' die if you try, you just might get a little bit of trouble. K N I F E, right in your side. You will never see me coming. You gon' die if you try.